Guys, ay magtutorta tayo ng isdang, <clears throat> ano ba tawag isdang ito? Dulong yung don pilas na maliliit. Aking tutortahin. Ito po ay nilagyan ko na ng uh, harina, magic sarap, asin at crispy fry. Yung ano, crispy fry na powder. Habang nagpapainit tayo ng mantika. Mainit na. Manipis lang ang pagkaano kasi para maluto siya. Yan siya. Habang ako nagpiprito ng isda, guys, nagtutorta. Ayan, nagawa ko ng yelo. Hmm, dose piraso yan. Habang ako nagpiprito. Ayan na lahat ng natorta ko, guys. Tapos, maglauoy tayo ng malunggay. Lay, lauoy, ang tawag dun. Bulanglang. Malunggay lang yan siya, guys. Tapos, lagyan lang ng bawang. Yun. Magsasabaw tayo para kapartner ng isda. Ayan siya, guys. Diba? Lutuin ko na siya. Ayan, luto na ang malunggay. Bulanglang.